Hello guys, so ngayong tutorial hindi muna tayo cabinet. About muna tayo sa computer. So ganun. Uh, let's start. Ang topic ngayon is ano, uh, paano ba mag-upgrade ng RAM ng hindi ka nagkakamali sa compatibility. So dapat sure ka na yun yung details ng RAM mo nang hindi mo binabaklas ng laptop. So ngayon, tuturo ko, tuturo ko sa inyo ngayon na paano ba malaman ng hindi binabaklas yung RAM, yung details niya. So ngayon, punta tayo dito sa, ayan o, sa task manager, ay sa taskbar. I-right click nyo lang, task manager. Ayan, bilis lang. So ngayon, kung ano, pwede din dito, search mo. Ayan, type mo lang task manager. Ayan. Ayan na. So, enter. Ayan, task manager na. So then, sa pangalawa dito, oh, ito, ito, ito. Ayan. Performance. Then, memory. Ayan, memory. So, ayan. Dito is, naka, may eight gig RAM yung naka-install sa akin. D D R three. So, may alam, idea ka na, D D R three siya. So, kaso, ayan, yung slot mo, dalawa. So, eight gig. Dalawa na yung na-use. Ibig sabihin, apat-apat. So, four gig, four gig. So, wala yung ano niya, yung speed. So, dito natin malalaman yung speed. Search nyo lang C M D. Ayan. So, pagka na-search nyo yung C M D, enter nyo lang. Tapos, type nyo yung code na to. W M I C memory chip get speed. So, ibig sabihin, yung speed natin is one thousand six hundred megahertz. So, may speed na tayo. So, tingnan natin yung capacity. So, capacity niya is four gig, four gig nga. Dalawang slot. Naka-install siya kanya is four gig. Yung isang slot, four gig. So, eight gig nga. So, pwede mo siyang palitan yung four gig na yun ng eight gig. eight gig. So, tingnan natin yung max capacity. Sundan nyo lang ako para hindi kayo magkamali.
So, ayan. So, sixteen gigabyte nga yung max capacity niya. So, ayan. Alam nyo na yung details. D D R three, uh, one thousand six hundred megahertz, tas eight gig. Tag eight gig dalawa. Kasi four gig, four gig eh. Dalawang, dalawang slot. So, para maging sixteen gig. So, pag ano naman, may error na nag-type ka ng halimbawa ganito, nag-error. Minsan nag-error yan eh. Ganito lumalabas oh. Ito. Hindi yan. Ganito lumalabas. Yan. M I, W M I C is not recognized as external or external command or web program or batch file. So, may separate video tayo dyan. Gagawa ko ng tutorial yan para ma-fix yung ganitong error sa Windows eleven. So, so subscribe lang kayo para makita nyo kung paano ayusin yan. So, dyan na po nagtatapos. Salamat sa manonood. Thank you. Ingat.